Mga basura, mga guys. Ayan, oh. Dadaan ng truck mamaya. Lilibot ko kayo sa aking camera. Maraming salamat, mga guys. Daming mga motor dito, mga guys. Lilibot-libot ko ang camera ko, mga guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan. Yan. Maraming maraming salamat, mga guys, sa panonood din sa ating mga content. Maiksi lang ang content ko ngayon, mga guys. Maiksi lang. Mahagad sa load, mga guys. Maraming salamat.